Para maiwasan ang maling gawain, maaaring gawin ang mga sumusunod. Isa, edukasyon at kamalayan. Magbigay ng sapat na impormasyon tungkol sa mga maling gawain at ang mga kahihinatnan nito upang magkaroon ng kamalayan ang mga tao. Dalawa, pagsunod sa batas. Mahalaga na sundin ang mga batas at patakaran ng lipunan. Ito ay isang mahalagang hakbang para maiwasan ang mga maling gawain. Tatlo, pagtuturo ng mabuting halimbawa. Maaaring magbigay ng mabuting halimbawa ang mga magulang, guro, at mga pangunahing personalidad upang mamulat ang mga tao sa kabutihan at maiwasan ang maling gawain. Apat, pagkakaroon ng mga organisasyon at kampanya. Maaaring mag-organisa ng mga kampanya at programa upang labanan ang mga maling gawain. Maaaring maglatag ng mga ahensya na tutulong sa mga taong nais magbago at makaiwas sa maling gawain. Lima, pagbahagi ng kaalaman at pag-unawa. Mahalaga rin na magbahagi ng kaalaman at pag-unawa sa mga bata at kabataan tungkol sa mga maling gawain at kahalagahan ng pagpili ng tama. Anim, pagtulong sa mga nangangailangan. Ang pagbibigay ng tamang suporta at tulong sa mga nangangailangan ay makakatulong upang maiwasan ang maling gawain. Ito ay magbibigay ng oportunidad sa mga tao na bumangon sa hirap at maiwasan ang mga gawain na maaaring magdulot ng masamang epekto. Sa pangkalahatan, ang pag-iwas sa maling gawain ay nangangailangan ng edukasyon, disiplina, pag-unawa, at pagkakaisa ng buong lipunan.